PENIEL, kumusta ka na, PENIEL?
Yun po.
Ano, kailangan ka-relax ka na, tanggapin mo na lang. Ganyan talaga yung buhay natin, no? Tsaka para makapahinga na rin yung papa mo, no?
Opo, hanggang
Condolence pala sa'yo.
para hindi na rin po siya mahirapan.
Mm-mm. So, yan. At least, masaya na kasi yung papa mo.
Opo, kasi naging kumpleto din po nung bago siya mawala.
Kasi,
Kumpleto din kami tatlo.
oo, kasi parang ano na rin siya kasi may, meron naman tumutulong sa'yo eh.
Opo, yun nga po yung iniisip ko.
Diba? Mm-mm, na baka nung time na yon hindi mo na siyang bibigay kasi kailangan niya isitol ka muna. Nang nalaman niya na maraming tutulong pala sa'yo, doon na siya, no?
Ayun nga. Opo.
So, tanggapin na lang natin kasi ayun talaga yung pag matanda na tayo. Darating tayo talaga dyan. So, yan. Okay. Condolence, ha.
Opo, salamat po.
Mm.
Di ka
Ba-
Ay, ito po.
nag-star, Bikay.
kapatid ka ni ano, no? PENIEL, no?
Di ka nag-star, tara bigla ka di nag-live.
Sa Bella.
Din?
Sa Bella.
Puta ka rayo man.
Karayo nga na po.
Ano na, bukas. Last na bukas ay.
Opo, last na.
Ano na, kailan kayo uwi? Balik sa, ano, saan?
Wala pa po, hindi pa. Hindi pa kami po uwi. Eh, si PENIEL po, sasama na daw po siya agad bukas nila Kuya Bal.
Di pa?
Sama na siya?
Opo.
Sama na siya eh.
Pagka ano.
Hindi na siya mag-eskwela.
Doon, doon.
Eskwela po, pa-eskwela na po siya nila Kuya Bal.
Oh, doon na siya eskwela.
Pinag-uswangan po siya, oo.
Dito na.
Opo.
Di ba sama siya ni Kuya Bal bukas?
Opo. Pagkatapos ng libing na alas sais po, di ba kung ano po sila Kuya Bal. Iwan na daw siya.
Oo nga, pagkatapos ng libing, alis na yan. Diretso na yan eh. Hindi na yan babalik sa Pilar eh.
Hindi na.
Kami na ang babalik doon. So, tahimik na naman yung landing pad namin. <laughs> Dalawa lang kami doon.
Kayo po yung ano, yung gina-joke nila sa vlog na ano, kay Papa.
Ah, ah. Oo.
Yung pag ano.
Si Mara Mara, hindi po.
Oo.
Oo, mara-mara.
<laughs> Ang Mara Mara.
Oh, masaya kasi yung papa mo pag nakasama ako eh.
Opo.
Sa minsan kasi hindi ako nakasama dahil sila lang kasi nila Tatay Papsi, hindi ko naman alam din ang mga lakad nila kaya hindi naman ako nasama-sama. Yan, gusto na sana ni Kuya Bal noon that time is bisitahin namin lagi-lagi.
Opo.
Eh, iba naman wala, hindi naman sila pumupunta dito.
Nung lagi po sila pumupunta dito, ay ano po, saan po sila natuloy nun? Kagaya nito, saan sila, saan po kayo natutulog?
Meron landing pa doon sa ano, Pilar.
Ah.
May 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 titirhan kami doon. Makikita mo sa ano ko, sa sa YouTube ko kung saan ako makatira. Hanapin mo yun doon.
Opo.
Yun ang lugar ko na ano. So mag-stay pa pala kayo dito, hindi agad kayo. Pilo sila Rebecca, uwi.
Opo, sabi po ng mga pinsan ko. Hindi nga po kasi po nga dyan ganyan po, nag-ano po yung asawa niya. Nag-ano, nag-ano kanina, nagwawala-wala.
Eh, ang balak po na, balak ko po nga sa kanya, ganyan niya na sasama ni Kuya Val si PENIEL po. Kung payag po din si Kuya Val, di sama na rin naman si Bika. Kasi bata pa si Bika.
Oh, bata pa nga eh.
Nakakapag-aral pa po talaga siya. Type pa naman po siya ng isang vlogger po na ano, kaso talaga naalangan po kasi yung asawa niya.
Kasi, kaya nga oo, kasi kung sa totoo lang, kung hindi nag-asawa si Rebecca, dadalhin ni Kuya yan eh.
Ganyan po na ganyan yung asawa niya, oh. Hindi nagtulong po sa kanya, hindi.
Parang sa tingin ko eh, nung nag-speech yung asawa niya, umalis ka.
Oo nga po eh, na, na, opo, opo, meron po talaga.
May samang loob ka ba sa kanya? Matagal na?
Kahit dito po kami, lagi ako nagagalit sa kanya, naiinis, nitulungan po yung ka, an, mga ano ko dyan, mag-asikaso po, mag-igip-igip. Hindi.
Hindi siya nagtulong.
Tamad po. Tapos basta, hindi ko type yung ugali ng asawa niya. Kaya po bala ko kung halimbawa, sumama na lang siya kay ate, kay ate niya PENIEL.
Hmm. Yan ang mahirap kasi baka ano pang gagawin doon sa lalaki.
Uy.
Mapag ano. Kasi kung sixteen pa nga eh, no ba?
Sayang siya nga po, eh, sixteen pa lang po. Ang itsura pa naman po.
Oo, maganda nga.
May itsura nga po.
Mas maganda pa nga siya kay ano eh, PENIEL.
Oo nga.
Mm.
Ganyan lang din sa lalaki na imbes na anak niya anak.
Magaganda kaya yung buhay niya doon. Mala, mar- marami pa siyang ano, dapat niya matikman sa buhay. Ang hirap kaya mag-asawa.
Mahirap po talaga.
Oo, labi na lalo na pag magkaanak ka na.
Lalo na kapag wala ang pera.
Naku.
Opo, sabi ko nga po sa kanya ate, ngayon, ganyan kayo, mayat maya lambing-lambing kayo. Pag nagkaanak kayo, wala nang lambing-lambing.
Naku, mag-aaway na yan.
Opo, wala na. Hindi kahit magganyan, tabi-tabi kayo, wala na.
Oo. Magagalit yan. Hanap ka ng panggatas.
Opo.
Mangutang ka. Ganyan. Naku, Mariusip.
Kaya nga po eh, wala na. Di na, di na kayo magkaganon.
Hindi na.
Ngayon, ganyan, tas wala pa silang anak, mayat maya. Nako. Kaya totoo po talaga yung sabi-sabi ng mama ko.
Oo, no. Tama, uy. Totoo naman talaga yun.
Kaya nga po, ngayon po alam ko na po talaga nag-asawa na ako. Kaya sinasabihan ko na siya habang wala pa silang anak.
Mm.
Tas ganyan, nag may type sa kanya, may nagugustuhan siya ng mga vlogger.
May muli. Masarap may makalap.
Oo.
Opo, nag sabi nga po sa kanya tatay, bibidyohin kita.
Ang ganda kaya ng mga...
Papaanoin kita basta yung asawa mo, halimbawa sa likod ko, huwag mo siya papakita. Ikaw lang aanuin ko po, sabi ko.
Eh, paano kasi nag-speech na siya dyan eh.
Payag ka. Kaya nga po kanina, kaya po sabi namin, parang ba't bigla nag-speech nag ano, nakainom po, nakainom po.
Kaya nga eh. Kasi alam mo, ganito yan ah. Yung ano ba to, mag-stay muna kayo, pag-usapan nyo muna.
Opo, dito po.
Habang si PENIEL wala.
Opo, dito po muna kami. Kasi siya, akala ko nga po, pagkalibing ni Papa, mga ilang linggo po siya uuwi ni Kuya Val. Yung pala po, pagkalibing po ni Papa.
Mm. Dalhin siya eh kasi alam mo na baka aalis din kayo. Siya na lang mag-isa dyan pag tita niya.
Kami, dito muna kami hanggang ano pa. Kaya malayo naman kasi po yun, nakakaanadal, nakakaano umuwi. Biyahe po, dalawang biyahe.
Dalawang biyahe, ilang oras?
Opo. Eight po. Tas papunta, oh, dito po galing po dito, ilang oras po pa Cubao.
Ay,
Hindi ko alam po, basta mahaba po, tas pa Isabela pa po.
eight hours lang. Ah,
Mga nine po, Cubao in Isabela po, nine hours po, plus dito pa.
mas malayo pala yung ano.
Ha?
Puro si Baboy yan, Bong Daw.
Ano?
Kuya Bong Daw. Sino si Kuya Bong?
Si PENIEL.
Si PENIEL.
Ay, si si ate.
Si
La Mariusip ka, hindi niya ako kilala.
Porket madulim, hindi mo na nililingon siya.
Ano Marius?
Dito na dali. Si Bika, nasa si Bika?
Sino daw siya?
Ha?
Hindi ay mabot na. Hindi man.
Paggabi po maganda talaga magganyan din.
Si Kuya Bong kaya Amo na ito na nagulay sa atin.
So bukas,
Sino bantay doon kila Papa, Papa?
Ah, ito na natin dito ay.
PENIEL, bukas magready-ready ka ng mga gamit mo.
Doon na
Opo.
Kasi diretso na kayo. Para hindi ka na magkandarapa, magkaano.
Wala pa ako sa bag.
Bag. <laughs> Wala ka bag.
Na ano po?
Plastic mo na lang.
Oo, sige lang.
Ayan. Gaganda yung buhay niya doon kay ate mo. Sure yan. May bukas siya doon. Tsaka pag once na maka, pwede na, ah, halimbawa makatapos na siya sa pag-aaral, pwede na siya mag-vlog, payagan siya.
Yung mga Kalingap Angels, ate, saan po yun din po yun?
Isasali siya doon.
Sa Kalingap Angels. Ang gaganda ng mga ano nila, ano.
Oo. Oo. Mga Kalingap Angel.
Ah, mga kaidara niya rin po ata sila.
Ano yan yan?
Kasi kita si Bea.
Eh ano yan siya? Ah, ayun, i-transform, ay, yung bang make up siya, ganun.
Oo nga po, ano mga ano nag ano po, nag-aaral po din po yung mga yon?
Ayusin, ayusin yan siya. Kabilang. Oh, nag-aaral yon.
Ano din po nila Kuya Bal?
Oo. Pinapaaral ni Rab yun.
Hmm.
Mga, mga scholarship yun. Ang mga scholarship ni Rab. Si Kuya Bal, meron din yan siyang pinas, pinapaaral. Iba kay Kuya, iba din yung kay Rab. Pero belong siya kay ano, belong, i-belong siya kay Rab.
Ay, kay Kuya.
Mm-mm. Kasi marami talaga siyang, oo.
Pag ganun pala, eh, kasama siya nun doon, no? Nakikita ko na rin siya doon.
Viral kasi si PENIEL.
Oo nga po. Viral talaga siya.
Oo. Si PENIEL, ganito kasi yan. So last night na, ano na nga ngayon. Last lamay na. Bukas busy na tayo. Tapos diretso-diretso na yan sila pag uwi sa Dait. Marami din kasi yun.
Saan po sila sa Daet?
Sa Camar- Camarines Norte. Ano? Kasi ano, basta, yun. Oo, tapos,
Tapos lahat po ng vlog niya, yung kay Kuya Rab, yung ganun po, yung mga nagkakat, kada ka video niya, nagkakanta siya ng mga ano pang Cebu.
mm.
Mga ano.
Tsaka kasi na-vlog naman lagi yun yung si tatay, sa papa nyo. Kung namimiss nyo, tingnan nyo na lang doon, di ba?
Oo nga po.
O, di ba, matitingnan ninyo. At least buhay mo siya na nakikita sa video. Ano lang yun.
Ano ako nung una eh, nung unang punta nila eh, hindi pa nakakaano si Papa, tapos nandun unti-unti na nagpa-vlog na. Lagi na sila parang lumalakas na rin siya po na laging pumupunta na kayo dyan sa bahay.
Oo.
Parang, parang naano siya, nalilibang na, tapos na parang lumalakas yung loob.
Kaya nga. Oo, masigla siya pag lalo na kasama ako.
Kaya nga po eh. Yun nga.
Ay, lumalakas yun.
Ano, magaling ka, ano tayo sa dagat, sabi niya, <laughs> kasi Papa tawa-tawa na.
Oo. Kaya nga, tawa kami ng tawa nun eh, binibiro namin. Magpalakas ka!
Kaya nga.
Tapos habulin mo ako.
<laughs> Parang yung sa ano daw, panonood.
O pinik-pelikula ba?
Opo.
Oo. Tawa ng tawa. Nakakamiss nga kasi ano siya eh.
Mm.
Pala, ano din mo, palabiro din tatay mo ba, no?
Opo.
Ano nga pangalan mo? Si Elizabeth, no?
Elizabeth
Hernandez. Ngayon, asawa, ngayon, ano ang apelyido ng asawa mo?
Castriciones.
Ah, Castris Junior Di pa kayo kasal. Ilan ang anak nyo? Isa pa. Dagdagan pa ata yan. Huwag masyadong marami kasi mahirap ang panahon ngayon. Control na kayo. Mahirap talaga ang panahon ngayon. Uh, lalo na pag lumalaki na yung mga bata.
Hmm.
Na, nako, doble na yung ano niyan. Paghanap buhay. Kasi lalo na wala kayong bahay.
Lalo na kayo Opo.
Nag-rent kayo. Tubig kuryente pa niyan. Pagkain, ako.
Mm.
Kaya huwag niyong damihan yung anak niyo kasi kawawa din yung mga bata. Kasi nagtitiis din sila sa gutom. Siyempre yung kita lang ninyo is limit lang kasi budget na siya. Tapos yung mga bata gustong may kainin, di makain kasi nga nag, nagtitipid kayo sa pera.
Kulang sa
Tama-tama na kahit dalawa lang muna, wag mo, dalawa, ganun na, tama na yan. Para matikman nila yung kaginhawan sa buhay na hindi nyo, yung naranasan na, na hindi nila maranasan na yung naranasan ninyo.
Natik Mm.
Yung ganun. Ako, isa din akong nanay, eh, isa din akong ina, may anak, may anak ako pero malaki na siya, twenty years old na. Sa nung, nung kami noon, walang-wala din kami.
Hmm.
Pero sabi ko, ayaw ko ipatikim sa anak ko yung paghihirap namin dati. Kaya nag-abroad ako. Ayan, binigay ko sa kanya lahat. Yung gusto niya, natikman na niya lahat-lahat. Ayun, pero
Pag abroad po kasi mahirap naman talaga 'no. Opo, swerte-swerte lang po.
swerte-swerte lang kasi yung pag-abroad. Swerte-swerte lang yan.
Swerte ka pag mabait sa'yo yung amo.
Mm-mm. Pero pag nasa Middle East ka, dyan talaga, sa Middle East kasi, uh, ano yan, parang depende yan.
Oh.
Depende yan sa, depende kung swerte ka, swerte ka ba o hindi, ganun.
Opo, sir.
Kasi may mga amo naman na mabait. Middle East kasi maganda, pero delikado. Kasi baka makata- makatiming ka ng amo na galante.
Mm.
Every Ramadan, bigyan ka ng alahas, pera.
Oh, meron pong gano'n 'no?
O, ganon. Pero baka hindi ka maswerte, mapunta ka sa mga amo na ano, mga busabos ba, ganon.
Meron pong malupit.
O, pero pag dito ka sa Asia, okay, pero okay naman open, open siya, open siya, malaya ka. Eh, may, may off ka, hindi ka nila ano. Maganda sa,
Kasi maano po yung sweldo kapag dito sa ano din.
pero malaki ang sahod yan, sa, labi sa Hong Kong, Taiwan, malaki ang sweldo.
Mm.
To Singapore, nasa mga twenty plus. Pero sa Hong Kong, aabot, makukulang-kulang thirty K.
Opo.
Mm-mm, maganda yan dyan magtrabaho. Kaya sa Middle East, laki-laki lang yan dyan sa Middle East.
Hmm.
Mm-mm.
Ang Ano
So, ano pala Elizabeth, andito pa yung asawa mo?
Wala po, baka po sumama po, ayaw naman po sumama.
So, ibig sabihin, hindi ka, hindi kami na madaling umuwi.
Po?
Hindi, si- hindi, yung asawa mo hindi.
Hindi naman po, pero eh, siyempre yung bata, yung anak.
Ah, iniwan mo anak mo?
Opo.
Ay, bakit mo iniwan?
Eh, ano tawag dun?
Ilang taon na ba yun?
Dalawa.
Dalawa. Sabagay, para hindi mahirapan.
Hmm.
Sabagay. Tapos,
Tapos ayaw naman po ipasama, baka daw hindi na ako bumalik kapag
ah, baka hindi ka na bumalik.
tawag ng biyenan ko po.
Hmm.
Babalik naman.
Okay. So, ito na lang yung ano ko, yung katanungan ko sa iyo, Elizabeth, no. Sana kita-kita, magkita-kita pa din tayo pagdating ng panahon. Ewan kung kailan, baka maka, makapunta kami doon. Anong lugar yun? Saan yun?
Isabela po, Santiago.
Santiago, sa Isabela. Oh. Baka hindi mo alam na yung mga kalingap makarating din doon, di ba? O, di ba? Tandaan natin yan. Isabela, Santiago. Kasi hindi lang man dito sa, sa Pilar Sorsogon or sa Donsol kami dito. Eh, ano to eh, buong Pilipinas ang ano, mag-aano kami, mag, kinakalat po, kinakalat ba ang kalingap?
Hmm.
Mm, magtayo ng mga landing pad, tutulong, ganyan lang. Pagkatapos kasi dito, pag wala na dito matulungan, move kami sa Pio Duran.
Hmm.
Ganyan. Pag Pio Duran, balik na naman sa Dait. Tapos iba na namang lugar kami pupunta.
Yung Laika po, taga saan po yun? Yung Laika ba yun? Yung parang kamukha ni Laika sila Randall.
Laika.
Na sa inyo po, Kuya Rab.
Sino, sino nag-vlog nun?
Kuya Rab po ata yun.
Ah, doon lang sa Dait yun.
Yung, ah, dahil po yun.
Sa Dait lang yun. Pero malayo yung bundok ang bahay.
Ah, yung parang kamukha daw ni Laika si
Oo, oo, oo. Oo. Bundok, bundok ata yung bahay nun. Sumpungan nila, may nag-vlog doon.
Ah, Randall
Oo. Ano na sila doon eh. Ilan na, marami na sila eh. Kalingap Angel. Parang, uh, one, si Dara, si Joy. Sino, sino pa yung, ilan ba yung pas-, pastor?
Yung asawa po ni
Ah, pa, hindi, record lang.
Live ba yan, live? Mamaya ah, yung nakasunod ah.
Opo.
Hmm.
Saan po? Doon po?
Dito na lang kasi kahapon hindi tayo nagkaroon ng pagkakataon eh.
Ah, dito na lang. Oo nga po, sabi niyo po kahapon
Busy.
<laughs>
live.
At kahapon tayo.
Opo.
Pwede ka na mag-ano. Eh, ano na ako, tapos na ako. Ayan, so dito na lang tayo, no. Na-interview ko na si Elizabeth. So, yan, baka so last lamay ng ano, araw ngayon ng Biyernes, Sabado bukas, yun ang libing, alas tres ng hapon. So, ano pala, last message mo pala sa papa mo. Kahit nandun na yung papa mo, nakalib, naka, ano, naka, ano dyan, nakahiga. Kahit last message mo na lang, ano sasabihin mo para sa papa mo?
Kung nasan man siya ngayon, ano, gabayan niya na lang kami na tatlo. Sana mabulungan niya si Mika na mag-isip-isip pa ng gusto niyang ano sa buhay niya.
Sana anuhan niya silang dalawa ni Mama. Anuhan niya ng sarili, eh, ng ano nila si Bika. Kasi ako gagabayan ko naman si Bika po. Ang ano ko lang kay Papa, papahinga, pahinga na talaga siya. Wala na kami magagawa po dun. Ganun na talaga. Hintay niya lang talaga po siguro ako, kaming dalawa. Pero mar- nagpapasalamat po ako sa mga ano, sa inyo po, sa Kalingap, Team Kalingap po, sa pagtulong sa kapatid ko tsaka kay Papa.
Team Kalingap. Mm. Kay lalo na kay Kuya Bal.
Opo, lalong-lalo po.
Kasi siya kasi ang founder ng Kalingap.
Opo.
Mm, si Kuya Bal, tapos si Ate Edna. Then si Kalingap Rab. No. Ayan guys. Salamat, salamat sa inyong lahat, sa mga nakasubaybay sa ating sa ating vlog ngayon. Ayan, salamat sa inyong suporta. Please don't su- don't forget to subscribe Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, and Kalingap Rab. At sa ating mga sa- kasamahan sa landing pad Pilar Sorsogon, ah, ang ating ambasador si Ambassador Kalingap Pusi. Paki-subscribe pati kay Kalingap Papsi, Kalingap Tatay Papsi, paki-subscribe din. At sa lahat ng nasa landing pad, lalo na sa Gumaca, si Pastor J. Murillo, si Le Kalingap Leja, si Belionis T V, at Rose Oraldi Vlog. Ayun, paki-support guys. At doon din sa Davao, yung ambasadora doon na si Ria Olarte, at sa mga kasamahan niya si Nick Agnes Vlog ata yun. Then, sino pa ba yun nandoon? Si, sa Zamboanga naman, si Mister J P W D. Si Mister J at si Jao T V. Ayan, pakisupport sa aming mga kasamahan guys. Ayan, so bye-bye guys. Tayo salamat.